Hello, it's me, Lodit ng Simple Recipe, at today tayo magluluto ng uh, tokwa with bok choy. Ayan, dalawang tali yan na binili ko. Prepare din tayo ng sibuyas at hiwain natin ng square, lagyan natin ng cornstarch. And then, i-fry lang natin siya. Sa isang bowl, maglagay tayo ng ano, uh, oyster sauce, soy sauce at ground pepper. Haluin lang natin ito ng mabuti. At kapag nahalo na siya natin ng mabuti, maglagay tayo ng water. Depende sa inyo kung gaano kadaming sabaw ang gusto niyo. Pero one cup pwede na. Ayan, nagba-brown na siya. Then pagluto na, set aside lang natin. Then balikan natin yung mixture. Lagyan natin siya ng uh, cornstarch. And then sa isang pan, salang tayo at igisa natin ang sibuyas. Ayan. Kapag okay na, pwede na natin ilagay yung ating mixture na ginawa. Haluin lang siya ng haluin. And then, pwede na natin isama yung ating bok choy. Ayan, hiniwa ko na siya ng paganyan. Ayan, halo-halo lang. At kapag okay na, lagyan natin yung fried tokwa. At haluin lang natin siya. At pagkatapos pwede natin ilagay ang sesame seeds. Ayan. Oh, sarap nito. Lessen lang natin yung ano, yung sabaw para medyo mag-sticky siya. Yan, okay na siya. At maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe at ingat lagi at God bless everyone.